Hanggang sa panaginip na na ako ay iyong mahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal na ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon, sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Ito may waglit sa damdamin ko na lagi kang natuwa. Pangako ko sa'yo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago, maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Ngayong araw ang pag-iisang dibdib, tayong dalawa, o giliw ko. Mga magulang natin, sila ay nagkasundo, saksing lahat sa ating dalawa. Akala ko hanggang sa panaginip na na ako ay iyong mahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon, sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Ito may waglit sa damdamin ko na lagi kang natuwa. Pangako ko sa'yo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago, maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Thank you, my YouTube channel. Sana huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog.